Ilang years munang magkarelasyon ang isang couple bago sila magpakasal? Go, Pabs.
Seven.
Bukod sa talong, ano pa ang itinotorta?
Pass.
Gusto mo ang trabaho mo kasi blank.
Malaki ang sahod.
Pag sinabing U S A, anong lugar ang una mo naiisip?
Texas.
Magkano ang affordable na shoes ng mga babae?
two hundred.
Bukod sa talong, ano pa ang tinotorta? Tignan natin kung ilang puntos ang nakuha mo. On average, ilang years muna magkarelasyon ang couple bago magpakasal ang sabi mo? Seven years. Medyo matagal-tagal to, pero yan bang standard sa palagay mo? Malamala, seven years. twelve points. Bukod sa talong, ano pang tinotorta hindi na natin nabalikan? Gusto mo ang trabaho mo kasi gusto mo malaki ang sahod, survey says. Nice one. Pag sinabing U S A, anong lugar na naisip mo? Sabi mo, Texas. Survey. Wala. Magkano affordable na shoes ng babae? Sabi mo, two hundred pesos. Survey says. Okay. sixty-one points, Babs. Welcome back, E J. Paring E J. Medyo <laughs> malaki-laki pa ang hahabulin natin. Si Pabs nakakuha ng sixty-one na puntos. Ibig sabihin, one hundred thirty-nine pa ang kailangan natin. Kaya-kaya naman, di ba?
Ayan!
Ikaw pa. Ikaw pa ba?
Ayan!
Makikita po ng viewers sa bahay ang sagot ni Pabs. Yan na po. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Are you ready?
Ready na.
Okay. Good luck. On average, ilang years munang magkarelasyon ang isang couple bago, hindi, bago sila magpakasal?
Four.
Go.
Four.
Bukod sa talong, ano pa ang tinotorta?
Itlog.
Gusto mo ang trabaho mo kasi blank.
Masaya.
Pag sinabing U S A, anong lugar ang una mong naiisip?
Utah.
Magkano ang affordable na shoes ng mga babae?
six hundred.
E J, one hundred thirty-nine points ang kailangan natin. On average, ilang years muna magkarelasyon ang isang couple bago sila magpakasal ang sabi mo? Four years. Ang sabi ng survey natin dyan ay, ang top answer ay five years. Bukod sa talong, ano pang tinotorta? Sabi mo, itlog. Survey says. Ang top answer ay giniling. Gusto mong trabaho mo kasi masaya ka. Survey. Ang top answer ay malaking sweldo. Nasagot ni Pabs kanina. Pag sinabing U S A, anong lugar naisip mo? Sabi mo, Utah. Ba't Utah ang naisip mo?
N B A.
Sabi ko na nga ba? <laughs> Utah Jazz, eh? <laughs> Okay. Utah.
<laughs> Grabe.
Ang top answer ay New York.
New York.
New York. Magkano affordable na shoes sa babae sabi mo? six hundred. Ah, talaga accurate na accurate, pare ko. Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay five hundred. Oh, at least, di ba, lampas kalahati.
five hundred? Grabe, muntik na.
You should be proud. <laughs> Congratulations kasi nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. December Avenue.